Hello po. Nay, magandang hapon. Tay, magandang hapon po. Hi, ate. Kumusta ka?
Okay lang po.
Okay ka lang. Tay, anak niyo po siya?
Oo.
Sila po, nanay. Ilan po anak niyo, tay?
7.
Pang-ilan po si ate?
Pang-alima.
Panlima.
Panglima. Ano pangalan ni ate?
Juan Kaibiyag.
Kumusta na po ang anak niyo?
Mabuti rin pag nagagamot yan, sir.
Ano pong karamdaman ng anak niyo?
Mabuti rin yung sabi nila, cancer.
Tapos?
Saka nagagamot ng tampal ng paggabi-gabi araw.
Po?
Nagagamot yan.
Pabalik-balik sa
Pabalik-balik sa ospital, sa Biyernes, check up na naman yan. May host pa yan.
Yang kada.
Si nanay naman, andito ako. Nay! Pakilala po ako. Ako po si Daddy Frankie.
Ay, po sir. Salamat po.
Magandang hapon po.
Oo, sir.
Anong nangyari sa anak niyo po?
No, pero sa ano yan, sir, sa Bato Abdo.
Kailan po naoperahan?
June 22 po.
June 22.
Lapit ka, anak. Hindi, sige, okay lang.
Diyan kaya siya ang ano niya, <laughs> sir.
Lapit ka. Ayan.
June 20 po, Daddy Frankie, na operahan po. Tapos,
Last June 22.
opo. Tapos, July 3 po, binalik, June 30 po, binalik namin sa ospital po dahil po yung tube niya po, nagde-drain po yung tahi niya. Ngayon, binuksan ulit para tignan yung kung saan nagde-drain. Tinahi ulit ng July 3 po.
Tinayo. Ayun lang ang sakit niya, yung pagtanggal ng bato.
Yes po. Tapos ilang araw po, inuwi namin siya dito. Transfer kami ng Dagupan ulit sa Binloc po, ng Region 1 po. Dahil yun po nga, nagsuka, hindi niya nakaya po. Pati lumunok po ng kanin, ayaw niya po, sinusuka niya na po. Bali, sinitiskan po ang lumabas sa resort niya, pinauwi na kami kasi sabi nila is cancer po yung sakit niya.
Bakit pinauwi na kayo?
Ano po, gusto nilang may papagawa na ano sa kanya, biopsy po. Kaso i-schedule ulit kasi po Daddy Frankie, hindi po kaya po ng katawan niya dahil po sa katawan niya. Tapos kaya oh, yes po.
Ah, hindi kakayanin ng resistensya niya yung biopsy.
Yes po. Kaya sabi nila po, kung lumakas na po siya, ipapabiopsy po. Tapos may konting bukol po na dudukutin doon sa naiwan sa pinagtahian po. Yun po yung dahilan po. Kaya umuwi muna kami ta. Wala po kami.
June. Nung June siya na-opera?
Opo, June 20.
Start lang ng, nung June lang nag-start yung mga sakit niya talaga?
Opo, opo.
Mabilis, no?
Yes po, Daddy Frankie. Parang iglap lang po, Daddy Frankie, naibenta namin yung motor namin dahil lang sa kanya cellphone, kaya wala po kami, keypad po yung naigagamit namin ngayon pansamantala.
Okay lang. Yung mga cellphone, mga material na bagay, mawala man yan, pwede pa rin nating kitain, pwedeng mapalitan.
Yes po, Daddy. Palit. Yes. Yes po, Daddy Frankie.
Importante, ginagawa natin yung best natin para sa ating kapatid, no?
Yes po, Daddy. Opo.
Kasi ang buhay ay iisa lang.
Yes, tatlo po yung anak niya, Joanne po.
Ano pangalan niya ulit? Joanne.
29 years old po, tatlo po yung anak niya. Ito po.
Ah, nasaan po asawa niya?
Nag-contraction po siya sa San Carlos po, Daddy Frankie. Kasi bali umuwi yun gabi, alas 10, kasi nagko-commute pa. Naibenta kasi yung motor niya dahil sa asawa niya.
Joanne, kausapin ko siya.
Opo, Joanne po. Yes po, Daddy.
Oh, Ate Joanne, tatabi ako sa'yo.
Opo.
Kumusta ka naman?
Ito po.
Kumusta pakiramdam mo?
Nanghihina po.
Nangihina ka? Nakakain ka pa naman.
Konti-konti lang.
Kumusta yung mga anak mo?
Andiyan po sila.
Ilang taon na yung anak mong panganay?
8 po.
Yung bunso,
4.
paano ngayon yan? Di mo na sila nakakarga. Di mo na sila naalagaan.
Hindi na po. Hindi ko na sila naalagaan, sir.
Hindi mo na sila naalagaan. Hindi mo na kayang buhatin.
Hindi po. Tagal na po, sir. Hindi ko na sila na ano. Si nanay ko na ang nag-aalaga.
Nanay mo na lang.
Tapos mga ate ko po.
Pumayat ka na.
Hindi ganyan yung katawan niyan, Daddy. Mas mataba pa nga ako yan.
Magandang katawan niyo, mataba pa rin.
Nararamdaman ko yung pinagdadaanan mo. Nakausap mo rin ba ang doktor?
Opo.
Anong sabi ng doktor? Nasabi nila yung sakit mo?
Natakot po ako.
Natatakot ka? Bakit ka natakot?
May cancer daw po ako, sir.
May cancer ka daw.
Opo.
Huwag kang matakot. Ha? Kailangan matapang ka. Lakasan mo ang loob mo. Magtiwala ka kay God. Tapangan mo. Huwag kang magpatalo sa sakit. Ha? Isipin mo na lang, maliliit pa yung mga anak mo. Kaya kailangan lalaban ka.
No? Hindi ibibigay ni God yan kung wala siyang rason, kung wala siyang mas magandang purpose. Lahat ng mga bagay na nangyayari sa atin, si God lang nakakaalam. Alam mo kung bakit ko sinabi sa'yo yan? Ganyan din ang naging sakit ng asawa ko. So, ganyan din siya umiiyak pero nilabanan niya. No? Kaya ikaw, lalo na sa iyo, ganyan din, tatlo rin yung anak ko nung nagkasakit yung asawa ko. Kaya masasabi kong nararamdaman ko yung pinagdadaanan mo. Basta magtiwala ka lang kay God. Ha? Huwag na huwag kang bibitaw kay God kahit anong mangyari. Ha? Lagi kayong mag-usap ng asawa mo. Usapin mo lang siya. Lagi kayong mag-usap para sa anak ninyo. No?
Opo.
Yun lang. Salamat at nadalaw kita dito. Sana yung mga anak niya?
Opo.
Ito, anak mo rin to.
Opo.
Ang ganda ng anak mo. Pwede ba dito silang tatlo? Ayan, ito yung bunso mo.
Opo.
Kasama mo.
Panganay yung lalaki?
Opo.
Kasama mo ako dyan, ako sa
Liliit pa nga nila, no? Ay, ate.
mabait yan si Daddy Frankie yung
Kuya, okay ka lang? Ano pangalan ni kuya?
Diyan, Andre po.
Oh, si ate, ano pangalan mo, ate?
Usapin mo sila.
Ay, sige na, okay lang. Huwag na.
Pangalan mo ni
Janela po.
Kuya,
Usapin mo sila.
inaalagaan mo si mama? Hmm. Ano sasabihin mo kay mama? Hmm? Mag-aral kayo mabuti, ha? Okay. Hindi natin sila pwedeng kausapin masyado yung mga bata, mga kababayan, dahil wala pang alam yung mga yan. No? Ano to naman nakita nila, nakikita lang nila, pero hindi pa nila alam kung ano totoong nangyayari. Siguro unti-unti naiintindihan ng panganay, pero hindi pa totally. No? So ate, gaya ng sinabi ko, laban lang tayo, ha? May kaunting tulong akong dala, may bibigay ako. Wait lang, kuha ko pera. Pero na may lakas ka pa naman, nakahahawak ka pa naman yung kamay mo.
Opo.
Pag kumain ka,
Si ate ko po.
sinusubuan ka na lang. Basta huwag kang mawala ng pag-asa, ha? Babalik pa naman kayo sa ospital, lagi kang magpipray, ha? Ito, meron akong 10,000 dala para sa'yo.
Thank you po sa daddy ko. Sa'yo, thank you po sa tulong niyo sa amin po.
Salamat tayo kay God.
Thank you po kay God sa tulong binigay niyo sa maraming salamat po.
Walang anuman.
Laban lang.
Pambiling gamot po ako, sir.
Walang imposible kay God, no?
Opo. Maraming salamat po, sir.
Kaya mo yan.
Opo.
Huwag tayo mawala ng pag-asa. Dito ka lang lagi sa labas. Nakaupo, hindi siya makahiga.
Ano po, hindi niya po kasi kayang walang alalay po sa kanya, Daddy Frankie. Kailangan po may mag-alalay po sa kanya kasi pag magpwersa siya matutumba po.
Halika ate, dito ka. Upo ka. Mabuti ate, lagi mong ginagabayan yung kapatid mo.
Ako po yung bali na halos na ospital yung kapatid ko po sa June po. Bali ako po lahat ang kasama niya. Ako.
Sino panganay sa inyo?
Wala po yung panganay.
Hindi, sa inyong dalawa.
Ako po.
Ah, mas panganay ka, oh.
Yes po.
Huwag mong iwanan yung kapatid mo, ha?
Yes po, Daddy Frankie. Kaya nga po halos may kanya-kanya din kaming sariling pamilya. Parang ayaw ko na po siyang iwanan.
Oo.
Kasi sabi nga nila yung sakit niya nasa stage 4 na po. Kaya nga ang sabi, kinausap kami ng doktor kung maganda iuwi niyo na siya. Sabi, kasi para makasama na niya ng mga anak niya, makasama pa kayo, sabi niya. Kaya parang nawalaan po kami ng pag-asa.
Ay, wag kayo mawala ng pag-asa, ha? Si God lang nakakaalam ng lahat, okay?
Yes. Opo, Daddy Frankie. Thank you po sa lahat po ng tulong po.
Opo, sana nakatulong. No? Sana.
Sana po nakatulong po sa kapatid ko po yung pagbibigay niyo para po may panggamit po siya sikap niya.
Huwag kayong mawala ng pag-asa. Kayo yung mga normal. Palakasin niyo yung loob ng kapatid mo, ha?
Opo.
Huwag niyo ipapakita na panghihinaan kayo, okay?
Yes po.
Sige.
Salamat po. Salamat po ulit.
Gawin niyo lahat ng mga kaya niyo, okay? Iyan, mga kababayan, mga kabarangay. Maraming maraming salamat na naman po sa Panginoon dahil narating at naabot natin ang pamilyang ito na kahirap ng kanilang pinagdadaanan. At sana nakatulong na naman tayo at sana nakapagpasaya tayo kahit sa maliit na kaparaanan. Mga kababayan, maglalambing po si Daddy Frankie. I-share po natin itong mga upload videos natin nang sa ganun ay mas makatulong pa tayo, makapag-abot pa tayo ng tulong sa mga kababayan natin kagaya nito. At nawa ipag-pray po natin si ate na malagpasan niya po ang problemang ito. Yan, kasama ng kanyang pamilya. Maraming maraming salamat po and God bless po.